Mayroong pahayag ni Senator J V Ejercito uh, sa U N T V News. To me, magandang development ito dahil hindi siya excited sa nauupo bilang senator judge. Kasi nasasayang ang panahon. May halong politika ito. Uh, dapat pagtuunan natin ang ating gross domestic product na nauunahan na tayo ng Vietnam. Wow, that's good. Okay, pakinggan natin si Senator Ejercito, then bigyan natin ng reaksyon.
Plano ni Senador J V Ejercito na kumuha ng isang retired justice kung kakailanganin ito para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay upang mapatibay ang kanilang legislative team, lalo't unang beses siyang tatayong impeachment judge sa isang impeachment court. Ngunit paglilinaw ng mambabatas, hindi siya excited o sabik na gawin ito at may sentimiento siya sa pag-usad ng impeachment case.
So sir, excited ka ba sa pag-upo bilang impeachment judge o may mga concerns ka ba?
Ah, actually hindi. Kasi I have always been, natitira pa nga ako, no?
Hindi.
Nababash ako dahil sinabi ko napakaaga nitong bickering. Oo, hindi raw bickering, legal. Opo, um, but whether you like it or not, an impeachment is uh, part political.
Oh.
Siguro half-half, half legal, half political.
Politika ang dahilan.
And sa dami ng problema na ating bansa, uh, all of these things have to, have to take a backseat again.
Correct.
Isa sa mga nais ni Senador Ejercito na pagtuunan ng pansin ay ang pagtaas ng Gross Domestic Product o G D P ng ibang ASEAN countries. Ang G D P ang kabuang halaga ng lahat ng mga produkto at serbisyo na nilikha sa loob ng bansa sa loob ng partikular na panahon. Aniya, opisyal nang nahigitan ng Vietnam ang Pilipinas dito na maaaring magpababa ng oportunidad sa bansa.
Ang worry ko dito, Vietnam's G D P is uh, going eight percent. Tayo po, bumababa, no? Ang kanilang infra tuloy-tuloy. Ang worry ko rito, pag uh, yung mag-upgrade na sila ng status to emerging economy, lahat ng foreign investments, yung mga mawawala sa ibang lugar, sa kanila na mapupunta. So we are wasting so much opportunities.
Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue.
Okay. So maganda yung sabi niya. Uh, dahil sa kaguluhan sa ating bansa, political uh, instability sa bansa, ang mga investors, wala na. Kakaunti na nga ang ating foreign investors, tapos ito pa, uh, may impeachment pa, magkaka, I don't know, anong mangyari. Adi talagang pupunta sa Vietnam, sa ibang ASEAN countries, yung mga investors. Tama si Senator J V. So, hindi siya excited. Ang iniisip niya yung pagtaas ng ating ekonomiya or yung gross domestic product na bumababa. Ang Vietnam tumataas.
So, it's a waste of time itong impeachment, sabi niya. So, to me, that's a positive uh, development, positive uh, remarks, pabor kay V P Sara. Bakit? Hindi siya interesado eh. Kap parehas sila ni Senator Jinggoy Estrada. Wala rin, tutol si Senator Jinggoy na magkaroon ng impeachment. Sinasabi niya na yan. Uh, siguro, ano, opinion ko lang ito, yung naranasan ng kanilang ama, na si President, uh, former President Joseph Estrada na nag-undergo ng ganyang impeachment at uh, hindi maganda. Uh, sabi nga ni Senator Jinggoy, oh, yung ganyan nangyari, yung impeachment. Jing, uh, Estrada, Corona, iba pa. Gumanda ba ang ating bansa? Wala naman. Sabi niya, lalo <laughs> tayong ano. So, marami pang ibang senador na nagpahayag uh, ng kanilang pagkadisgusto sa impeachment. Uh, Senator uh, Migz Zubiri. Ayaw din niya. So, ito, Migz Zubiri, Jinggoy, Ejercito, ano yan? Tatawid yan sa twentieth Congress. Sino pa? Villanueva, parang ano rin, ayaw din niya. So, apat silang tatawid. So, pag uh, granting na ang trial, uh, ang mag uh, conduct na ng impeachment trial ang twentieth Congress, so may apat na senador na dyan na medyo most likely, uh, analysis, opinion ko lang ito, papabor, boboto ng acquittal ni V P Sara. Apat na yan. Magkapatid na Estrada, uh, Villanueva, uh, Zubiri. So, kailangan na lang natin ng limang senador. Sino pa? Oh? Sana manalo si Senator Bato, Senator Bong Go. Ay, nandyan pa si Senator Padilla pala. Lima. Huh. Nandyan pa si Senator Legarda. Nandyan pa si Mark Villar. May pito. May pito na. <laughs> So, kailangan na lang natin ng dalawa. Mm. So, Bato, uh, De La Rosa, Willie Revillame. Ano rin yan? Malakas din yan. Most likely, ano. So, so no worries po. Kaya, tinatawanan lang ni V P Sara itong uh, impeachment case laban sa kanya. Okay, mga kaibigan, salamat po sa inyong palaging panunood.